Ah, kaya kaya no.
Kalag-kalag.
<laughs> Amay namin.
<laughs> Imo tang naiba sudyak.
Video lang naman ito, gagawa ang video alak ka.
Wala. Imo imo tang nabi, naiba sa aton nga no kon sudyak. <laughs>
Ang sudyak ko.
Tapos si
Tirik ng kandila ngayong December thirty-one.
Oh. <laughs>
si Busing, si Busing, si Busing.
Yo.
Imbis, imbis na palupok ng December, katirik kandila.
Si Busing na rin. Ano yung Busing kan? December.
Eh, Boseng?
Oh.
Hindi, December yun eh.
Ay, si Bay lang, si Bay.
Ah,
Okay, bye, kay bye.
February,
February.
O February.
February.
Man
Kulang-kulang.
Kulang-kulang.
<laughs> mantawang si sudyak sa February be.
<laughs>
May darating na malaking pagkakataon sa iyo sa larangan ng negosyo ngayong twenty twenty-five.
Oh.
Ah, manegosyo na do. Ay, mag-senior citizen na siya. <laughs>
Tapos
Huwag magtaka kung maraming lalapit upang manghiram ng pera. Maglagay ng pulang sinulid sa iyong wallet para lahat ng nagastos na pera ay babalik. Oh, kulang-kulang ba?
swerte, swerte ang kulang-kulang.
<laughs>
Lahat ng pera na mawala, babalik ko, no?
<laughs>
Dapat nagkulang-kulang ka na doon.
Oh.
Delikado to.
Sino, sino pa naalala yung may birthday eh? Ngayon may birthday, si ano?
Ah, si Aika.
Okay, okay, okay.
Oh, ika, ika.
January.
January.
Maraming blessing ang naghihintay pagpasok ng twenty twenty-five. Huwag magtaka kung maraming mawawalang kaibigan. Maglagay ng isang dahon ng
Marijuana.
Laurel.
laurel sa iyong wallet ng sa ganon para ay yumabong.
Ah, la.
Di ba makaroon eh, duray na, December na.
Di mga kay Duray, ano eh? Hmm, hindi, December kay Duray. March yata kay Duray. March, May.
Christmas party na ito na eh. Ano ay?
Yun kay Duray, December ba yan?
Oo, pa, basahin, basahin, basahin.
Uno, ochenta.
<laughs>
December ito, ito ang taon na maraming opportunity ang ibibigay sa iyo ng twenty twenty-five.
Oh. Eh, duray, duray.
Duray.
Kwarta duray na ka.
Oh, nga,
Magiging busy ka sa lahat. Ingatan ang iyong katawan at maging mapagbigay sa lahat ng lumalapit.
oh, Duray ah.
Nami, animo to da, may times ten ka.
<laughs> Oh, times ten.
Magtirik ng tatlong kandila, tatlong puting
Scatter to, scatter.
Oh, duray.
kandila ngayong December thirty-one.
<laughs> Kaya.
<laughs> Nahimo man kalag-kalag ay akuan.
Ano? December thirty-one, putukan ng kandila.
Ay, twenty eh.
Pero pero imo scatter.
Hindi.
Kay ten times man, oh.
Nami, turana, nami. May ten times tayo mo.
ten times ang balik. Eh scatter mo lang may ten times.
Gastoy mo to sandaan.
Oh.
Two times two. <laughs>
Mas scatter eh.
Basta puti nga damit lang. Pwede ka panalo niyan.
Oh.
Ito. Ito ba?
Oy, sa'yo, kailangan mag ano ka.
Ano yung bay? O, di Ah, pag pula, yung awa na.
Uh, kailangan mag, ano siya ng ano, mag, pulang, kailangan pula yung, ngayon twenty twenty-five, kailangan pula yung wallet niya.
<laughs>
Oh.
Hmm. Kulay-pula yung wallet mo.
Para pero may laman.
Hmm.
Gali karahe, no? Brown, no?
Laging pula yung wallet mo yun.
Unod.
Huwag malungkot kung mabagal ang pag-asinso mo ngayong twenty twenty-five dahil may kasama kang inggit at kukontra sa'yo.
Maraming inggit. <laughs>
Mabilis ang pagpasok ng pera ngayong twenty-five kung pulang wallet ang gagamitin mo.
Gamitin. Ah, may tagbular yun. <laughs>
Mayad niya albularyo ya.
Yan ay Kapitulo eighteen, thirty-one.
Thank you.
Oh, tama na. <laughs>
Say thank you.
Oh, kaway, oh.
Thank you.
Kaway na. Nonsa. Oh.
Thank you mga ka.
Oh. <laughs>
<laughs>